Wala pa tayong nararamdaman na significant na pagbabago in favor of the education, lalo-lalo na sa hanay ng mga guro.
Ito ang naging tugon ng presidente ng Action and Solidarity for the Empowerment of Teachers o ASSERT Central Luzon sa tanong na kung may naramdaman na bang pagbabago ang sektor ng edukasyon sa 3 taong administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito'y sa kadahilanang ang kalihim na itinalaga sa katauhan ni Vice President Sara Duterte na nagbitiw na sa pwesto, hindi rin pasado sa kanila. Sa nakaraang State of the Nation Address ni PBBM, inihayag niya ang kanyang buong suporta sa matatag curriculum na inaasahang magbibigay ng dekalidad na edukasyon, gayon din ang pagtitiyak sa kapakanan ng mga mag-aaral at mga guro. Pero ayon sa ASSERT, wala sa mga ito ang natupad sa ngayon. Patunay na raw dito ang mababang resulta na nakukuha ng mga Pinoy learners sa mga international competitions.
Kung mapapansin po ninyo, sunod-sunod na taon na sa mga pang-international na competition ay nakikita po natin na napag-iiwanan po tayo. So marapat lamang po na tingnang mabuti ang bagay na to, tingnang mabuti ang totoong kalagayan ng ating sektor at tumutok, gawin ang mga dapat gawin para maiangat ang kalidad ng edukasyon sa ating bansa.
Sa ngayon, hindi pa raw sila tiyak sa kahihinatnan ng matatag curriculum sa ilalim ng bagong kalihim ng DepEd na si Senator Sonny Angara.
Unang-una, kasalukuyang gumugulong ang matatag curriculum. Hindi natin alam sa bagong magiging sekretary ng DepEd kung ano ang mangyayari dito, kung ito ay magtutuloy-tuloy sa mga susunod na taon, aabangan po natin. Pero marami pa ho tayong hinahanap.
Sa darating na Lunes o sa ikatlong SONA ng Pangulo, umaasa ang ASSERT na mabibigyan din daw ng pansin ang nauna ng sinabi ng Pangulo na tanggalin ang dagdag trabaho na wala namang kinalaman sa kanilang pagtuturo.
So yun sana yung hinihintay natin na mabawasan yung mga bigat ng pasanin ng mga guro, alisin itong mga non-essential work na walang kinalaman sa pagtuturo at para makapag-focus ang mga teachers.
At ang numero 1 sa kanilang hiling sa Pangulo na mabanggit sa kanyang SONA.
Inaasahan po natin na siya po ay mag-a-announce ng salary upgrading ng teachers. Kailangan ito ng ating mga guro upang sila ay ma-inspire, ma-motivate, and the rest will follow.
Jennifer Salenga, CLTV36 News.